Hindi niyo po pwedeng gawin sa akin to.
Leon, hayaan mo akong magpaliwanag.
Hindi na ako makikinig sa'yo. Alam ko bibilugin mo lang ako eh. Napakamakasarili mo!
Dahan-dahan ka sa pananalita.
Hayop kayo!
Huwag kang bastos dito, ah.
Alam mo ikaw, kung hindi ka naman nakisawsaw dito, hindi naman mangyayari ito eh.
Tama na, tama na!
Ako nakisawsaw? Baka nakakalimutan mo. Sinira mo yung buhay namin mag-asawa. Kayo ng baliw mong kapatid, di ba?
Pwede ba?
Pero sabi mo,
Tama na, tama na, tama na! Alam niyo kung magbibilangan lang tayo dito ng mga atraso sa isa't isa, hindi tayo matatapos. Kaya Jordan, please, please doon ka na muna sa kwarto ni Tori. Hayaan mo na lang muna kami mag-usap. Please.
Tawagin mo ako pag kailangan mo ako.
Sige na. Leon, I'm sorry. I'm sorry, hindi ko alam kung maniniwala ka sa akin. Pero hindi lang naman kasi yung sarili ko yung iniisip ko nung nagdesisyon ako eh. Yung mga bata. Leon, si Tori. Sobrang traumatized na nung anak ko. Pero mo hanggang sa pagtulog niya, napapanaginipan niya lahat ng nangyari sa kanya sa kamay ni Shaira. Awang-awa na ako. Gusto niya nang umalis eh. Gusto niyang maramdaman na ligtas siya. Siyempre, Leon, di ba bilang ina, gusto kong ibigay yun sa kanya. Pati na rin kay Jeremy.
oh, kung gusto mong pagbigyan si Tori, siya isama mo. Huwag mong isama si Jeremy.
Leon,
Ano? Porket ikaw yung ina, ikaw na lang pwede magdesisyon? Ama din naman ako ni Jeremy. Paano yung desisyon ko? Kahit kailan naman hindi ako nagkulang bilang ama sa kanya, lahat binigay ko sa kanya. O bakit gano'n ang gagawin mo pa sa akin?
alam ko. Alam ko lahat ng yun, Leon. Alam ko kaya nga hindi naging madali para sa akin tong desisyon na to eh. Kaya sana, intindihin mo ako. Hindi ko kayang iwan si Jeremy.
Hindi ko rin kayang maiwan si Jeremy. Sana yun ang intindihin mo.
Wala nang pupuntahan tong usapan natin ngayon eh. Kaya sorry kung nabigla ka sa mga sinabi ko. Pero Leon, isipan mo na lang ng mabuti. Saka na lang tayo mag-usap ulit.
Hindi ba't mula pa noon, saksi ka pa sa panahon na ang pag-ibig niya'y sa akin lang alay? Hindi ko maintindihan bakit sa lahat ay siya pa ang napili.